Ayun, good morning mga ma'am and sir. Nandito tayo sa may ano, Baraybi. Sa may Pudor tayo ngayon. Naghiwa-hiwalay kami ng mga kasama natin. Tatatlo kami ngayon, no? Trio. Sheesh.
Agwasing ko namalin.
Medyo late na tayo. Tara na, mga idol.
Trio, puro mamaw.
Magmamamauhan tayo ngayon araw. To, dito muna kayo. Magmamount mounting ano tayo. G T G T. Sana pala rin. Mamaya ulit pagka ano tayo guys. Papasok tayo sa gubat guys. Kagubatan. Bagay, mas magandang maglakad ngayon dito kasi wala nang tubig-tubig, no. Kaysa dati na putik-putik. Putik-putik noon eh. Ay man, dalata. Pero hindi na gaya dati na talagang maputik. Grabe naman. Yan, dadalhin natin yung ano mga master, yung pataw. <laughs> Pataw. Styrofoam. Tatawid tayo sa may tatawid tayo dito. Tatawid tayo sa may ilog. Uy, <laughs> mabaliktad ka dyan. Hmm.
Talaga.
Baliktad ka dyan, idol. Mababaw naman ata dito sa gilid niya.
Deadly.
Saan ba tayo dito?
Kailan?
Eh, dyan na lang.
Tok-tok.
Mga master.
Eh, <laughs> dapat.
Wait, wait, wait.
Dapat.
<laughs> Lang, sige.
Okay na siya matuktukod ko.
Matugtugod ko alam mo.
Uy.
<laughs> Wala dalo.
Okay. Lalim na.
<laughs> Sabihin.
Aglang mo yan.
Lalim na mga idol. Abala, mababaw pa lang.
Babaw pa lang kayo.
Kanyayo.
<laughs> Nyayo.
Abo.
Kanyayo, ah. Kailangan kanyayo.
Okay, aras na. Malalim na idol.
Di tayo magkakailangan.
<laughs> Parang mas mahirap naman ito. <laughs> Ano ba?
Ito yung pala. Talo may makina na kayo.
Triple engine. <laughs>
Apo, ano magmagpaiso?
Triple engine. <laughs> Hirap naman nito. Sus. Oh. Mm-hmm.
Griga pa yun.
Oh. <laughs> Tsura natin.
Nabambanog, og.
Oh. Oh.
Ah, tayo matukod.
Ano, kaya pa?
Ano
Kaya pa.
Lalim.
Okay, babapad na.
Ma. Ma. Ma.
Bambanog yun.
Mano na yung bangka natin, malulunod na.
Lalim. Pagod ako.
Marlaw, bagay sa'yo ito.
Lalim mga master. Lalim.
Apo na nagmagpayo.
Ganito na nga lang. Oh. Oh. Lord. Oh. Lalim naman nun. Pagod ako. Grabe ba? Yan mga ma'am sir, tapos nating mag-set up. Set up pa rin natin yung dati pa rin na Shore Evolve na medium plus, you know. Tapos sa uh, reel natin Shimano Twin Power na four thousand X G. Line natin is P two. Tapos uh, leader line is uh, Pioneer Invisible na thirty L B galing sa Good Catch Fishing Supply. Tapos yung gagamitin natin na lure is pencil pa rin na eighteen grams na Shopee replica. Yan. Yan guys, samahan nyo kami dito tayo sa may ano, maghahunting tayo ng ano ngayon, ng trevally or kung ano-ano lang. <laughs> Kung anong bigay ni Lord, yun na lang yung ano natin. Yan guys, uh, samahan nyo kami. Dito tayo sa may ano, Baraybi, to may Pudor. Pag anong siguro kami ngayon, yan. Medyo may hangin na. Yan, oh. Shout out sa mga pumunta sa Pananakpan, nag-iwalay kami guys. Apat sila doon, sila Master Pablo, Jonard, Northline Fishing, saka si Karelax Bok T V. Guys, mamaya ulit pagka ano, kaskas muna kami sa may mga gilid-gilid, kasama natin si Master Lexus saka si Master Jasper. Yan. Yan guys, mamaya ulit. Yun yung hooks pa rin natin mga master is yung B K K na Raptor Z pa rin. Galing sa ano, Fishing Villa Supply number eight. Yan guys. Tibay, subok na matibay mga ma'am and sir. P M lang kayo sa Fishing Villa Tackle Shop pag ano gusto nyong mag-avail nito. Goods na goods. Cast tayo dito, first cast. Try natin. Ha? <laughs> Ganayo. <laughs> Slow, slow lang tayo. Slow retrieve. Sobrang kalma dito.
Kadali ng barakuda si Master Lexus. Ay, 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 ay. Makatakas ko ah.
Nakatakas na ka.
Makatakas ko ah. Ala, ala, ala. Ala, ala, ala.
Yo.
<laughs> Landed.
Landed.
Landed, gar. Landed ah. Sana all. Landed.
Ah, aga naman gar.
Aga mo naman maglanded, gar. Ma maaga na namang malalaos yan. <laughs> Aga-aga mo kasing kinuha ba? Sus. Aga tuloy malalaos yan ah. Sana all. Cute size yung mga barakuda. Maliit. Maliliit ba? Yan. First fish mga master, fish fish. First fish! Alright! First fish! <laughs> Kanuping! Kanuping na idol! Yan o. Ang pa natin mga master oh. Foul hook lang. Alright, first fish tayo. Good size kanuping. Ang malikot idol. Hmm. Uh, first piece na tayo mga master. Kanuping. Kanuping, kanuping, kanuping. Ang mahiwagang kanuping. <laughs> Yan, first piece tayo mga master. Alright. Hindi na zero. <laughs> Hindi na zero. Ah, hindi zero. Nakaisa na. Kasulit, kasulit. May mga kanuping dito ah. Gilid-gilid. Ay, kanuping sa gilid-gilid.
Guys, gamitin muna natin yung signature lure natin dito. Batuhan. Kas ulit, kas ulit. Ngayon lang ulit na naman. Walang kagat eh. Ay, walang kagat. Uy. May kumagat ah. Good sign, good sign. May kumagat konti. <laughs> Yon. Fish on. Fish on gar. Fish on tayo mga idol. Ang likot oh. Yun oh. Fish on tayo. Signature lure natin nakadali. Parang wala.
Ah,
Igit ka lang. Ayan, nakadali din tayo. Gamit ang ating signature lure mga master. Gilid-gilid lang tayo. Mahangin din. Kasulit. Fish on master. Fish on. Oh, snapper. Snapper mga master, ano. Tago pa siya sa ano eh, damuhan eh. On. Yan. Tago pa sa damuhan ah. Dali ka tuloy, Carla. Ano? Hingain ka sa damuhan ah. Dali ka ba? Pandagdag. Pandagdag. Master. Guys, try natin dito sa basagan. Ay, ay, basagan. Mahangin talaga eh. Tignan na lang natin kung may kakagat o ano. Kasi wala, ang, ang hangin talaga. Grabe yung hangin. Fish on tayo guys. Ay, tanggal. Sheesh! Kawala. Kawala. Eh, sayang. Bakit nangyari?
Sayang guys. Palagay ko ano ping. Kas. Kas lang ang gas. Sheesh. Kakadali din tayo guys. Be patient. <laughs> Be patient only. Patient ba? Patient. Okay. Kahit kanuping lang sana naman. Kadali si Jasper ng mama, mga master, oh. Kadali. Oh. Sheesh! Kadali siya, gar. Wait for me! Wait for me! Wait for me, gar! <laughs> Wait for me! I'm coming! Tell me why! <laughs> Woohoo! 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 Sana all! Woo! Sana all, gar! Sana all! Idol! Ay, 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 ay. Sana all bluefin. Eh!
Eh.
Ano yan?
Ay.
Ay, ano to?
fifteen grams.
ten grams, sana all. Eh, eh. Bakit di ka kumagat sa akin, ha? Takot? Baka lumabas lang yan. Laki gar, oh.
Di gibit
Tatlo. Uy. Uy. Isang kilo yun siguro.
Lunok gaw.
Lunok na lunok, ah.
Ha?
Gutom na gutom, oh. Sana all.
Sige, so.
Wait lang. Wait lang.
Kalaban ka.
Eh, lunok eh. Masakit yan, gar.
Kaya dito ito, barya talaga na.
Sana all. Sana, sana.
May kadwa nga kaso.
Sana all. Uy, uy. Dahan-dahan. Baka tayo ma-hookset. Set natin, guys. Kamay mo, tanggalin mo dyan yung kamay mo.
Layok ng hook mo gar.
Ah, you know.
Layok ng hook mo gar.
Ayos ba? Laki ah. Kiluhin, kiluhin. Sana all. Eh. Naging piste line mo na yung mga kwam. Monoline.
Ha?
Nga to eh.
Yak leader.
Kak-leader. Sana all bluefin. Master. Baka Master Jasper yan, oh. Oh, oh, oh. Sige, bitawan mo muna, habulin natin. <laughs> Eh. Eh.
Ano gar?
Dalawa ng bluefin ah. Sana all naman. Sheesh. Tayo wala pa rin. Regag plus tartilor no pa. Taangin.
Pitil na lagi direta.
Oy, maya mo.
Pitil na lagi direta.
Ha?
Pinsay mo lagi te. May na.
Kaya na yan. Yan guys, nandito tayo sa may gilid ay ano, yan yung nakayanan natin. Si Master Jasper ang ano, naka bluefin siya, dalawa. Bali, ano ba to? Bluefin ba yan?
Hmm.
Oh, you know. Baka Jasper yan. Oh. Tapos si Lexus naman, dami din. Hanggang dito na lang siguro guys, kasi mahangin na din. Yan, uwi na tayo. Susunod ulit na video mga master. Ay, ingat po tayo lahat. God bless. Peace be with you. Peace bomb.